<laughs> Say good evening! Ina, hello guys, good evening. Ayan po, papatulugin ko si Papi guys. Kasi po ang lamig doon sa tindahan. So, ayan, isasayaw ko siya ngayon mga palangga ngayong gabi. So, inaantok na po si Papi talaga guys. So, ayan, patutulugin ko na ang aking anak. Matug na tana. Sleep na ang anak. Sleep na. So, sleep na gid oy. Tulog na. Akong anak. Tulog na. Tulog na. Akong anak nga ito'y. Tulog na. Ang bibi kong anak. Tulog na. Ang bibi kong anak. Tulog na. Tulog na ang bata. Tulog na. Tulog na ang bibi ko. Giduka, giduka ang bata. Tulog na, sleep na. Ang tulog nga bibi. Ang tulog nga bata. Ang tulog, tulog man nga anak. Tulog na, papi ko, ang tulog. Tulog na, ang bata, tulog na. Ang, sorry anak. Tulog na, ang bata, tulog na. Tulog na, ang bibi, tulog na. Tulog na. Tulog na ang anak ni mama. Tulog na ang bibi ni mama. Tulog na, tulog na ang bata. Tulog na ang bibi kong anak. Tulog na ang bata. Tulog na. Tulog na ang bata ni mama.
Tulog na. Tulog na ang bata. Tulog na ang bata. Tulog na. Tulog na ang bibi kong bata. Tulog na ang bibi kong anak. Tulog na, tulog na, balik. Ano ay? Tanda din dan, tada din, tada din dan din dan, tada din. Di matog akong anak. Di pa ka matog, anak. Wala siya rin, anak. Naghilak Mama Brownie. Da. Oh, dili di ay. Tulog na, tulog na. Sus, ay, magtulog-tulog na. Tulog na, bebe. Thank you for watching, guys. Good night. God bless us all.